Kaway-kaway lang. Good morning! Dito na tayo sa ano? Sa farm ni Kuya Alex. Yan, kasama ko ngayon. Ayan, si Kuya Alex. <laughs> Pinag-usapan namin itong uh, palay niya. Kasi kung makikita nyo naman, napakaganda po nung paglabas po ng kanyang uh, flower. Yung, ang tawag din Kuya? Buhay. So, ayan. So, alamin natin sa kanya kung ano yung sekreto niya sa pag-abono. Ayan. Eh, kaya lang, isa lang kasi yung ano natin. Oh. Lapin. So, pwede mo bang may share, uh, Kuya Alex, yung pag, uh, uh, pag-abono mo dito sa pan, uh, palay?
Sapik-sapik na. Ang ano ko, may share ko dito, ay ibibis ko dun sa training seminar namin, dun sa pag uh, aalaga ng palay.
Mm.
Uh, ito yung first time na i-apply ko kasi kagagraduate pa lang naman sa seminar training at uh, trinay ko nga na i-apply at nakikita ko naman yung penetration na yung kalalabasan ay malayo doon sa kinagisnan sa bagong teknolohiya ngayon.
Mm.
Eh, bago ko may share yon, uh, sa mga farmers na katulad ko, alamin nyo muna yung variety ng palay nyo at kung ilang days.
So, ano, oh, anong variety itong nilagay niyo, Sir Alex?
Itong variety na to, yung mas madali nating masabi ay Mestizo eighty-three, ang insect niya four nine two, uh, product po ng Pioneer.
Oh,
Uh, kumbaga sa Madaling salita, hybrid, hybrid seeds. Itong hybrid seeds na to ay one hundred fourteen days uh, sowing to harvest. Kaya nung, nung isinowing ko na to, ipinunla ko, uh, dahil sa training, na-compute ko na yung mga araw, yung proper timing ng pag-aabono.
Oh.
Kaya dapat yun ang pinaka-importante at napaka-importante sa training seminar na napuntahan ko. Ngayon, uh, nagbasal ako dito ng triple fourteen na one hundred twenty-five kilos.
Ano yung binasal natin dito sa ano? Kilos.
Kasi dry season ngayon, uh, mas marami.
Ah.
Pag uh, wet season, mas bawasan natin yon. Kumbaga, kulang pa yon. It, at three bags sana ang ibabasal ko dito, seven thousand square meter to, ayon sa uh, computation na naibigay sa akin.
Oo.
Eh, dahil tinamad naman na ako, kaya naging one hundred twenty-five kilos lang. May sobra kasing twenty-five kilos, hindi ko na dinoble dahil pagod naman na ako doon. Then, after one week, uh, nung nagbasal ako, kinaubagahan, uh, planting na.
Mm. Mm.
Then, after one week, pagkatapos ng may plant, eh, nag, naglagay ako dito ng thirty-five kilos na nitrogen, o kaya sabihin na natin forty-six zero zero. Then, after one week uli, nagtry, nag, nag, naglagay na naman ako ng nitrogen na thirty-five kilos. Uh, second nitrogen, may potassium na nilagay ako na twelve kilos.
So sa una wala po siyang halo.
Wala pa pang halo. Dapat sana nilagyan ko na noon kaso hindi pa ako nakabili ng potassium.
Oh.
Nung pangatlo, uh, last application ng nitrogen plus uh, potassium, twelve kilos uli.
Oh. twelve kilos ulit nilagay.
Uh, then after uh, fifty-six days, uh, days after sowing, uh, naglagay ako ulit ako ng fifty kilos na potassium.
Oh. Oo.
Kaya importante talaga yung pag-timing uh, ng abono. Uh, alam mo yung variety na tinanim mo para alam mo yung panicle initiation na sinasabi nila.
Variety na, oo. So kung titignan natin ngayon to, ah, gaano na siya katangkad dun sa ano niya, sa laki po ng palay.
Kasi dun sa uh, palay app, tinignan ko doon one hundred thirteen centimeter yung maximum uh, height niya.
Oo. Oo.
Pero ngayon nakikita ko, wala kasi akong metro, nakikita ko mula dun sa last lip before a flag lip, hindi lang one hundred thirteen centimeter.
Sobrang ano na.
Mas uh, sabihin na lang natin na no, one hundred fifteen, one hundred sixteen andon.
Mm.
Baka mayroon pang one hundred twenty centimeter, maaring ganon dahil wala naman ano. Uh, kumbaga yung maximum height niya inalampasan.
Eh, hindi naman siguro, hindi naman, hindi naman problema yon.
Kasi ano naman ngayon, summer, parang ano, main crop.
Oo, hindi naman so, so, ano, hindi naman problema yon.
So napakaganda, no?
Ah, ka, mm.
Makita nyo, ganda ng paglabas niya.
Kaya ang mo- monitoring natin ngayon, ah, yung ik- kakalabasan ng harvest, kung yung perkaban na.
Diba?
Ah, kung magandang panahon, nakikita na, makik, baka sakaling makita natin na mas tataas yung naaani.
Ito kasi mga ka-farmers, ano, ah, nung nagtanim siya, nandito ako, nakita ko to na mayroon tayong video tungkol sa pagtatanim po nila. So nakita natin, naktualan natin yung pagtatanim niya ni Sir Alex. At ah, maganda nga naman. Ang hindi lang natin na-probe nung yung pag-apply niya. Pero yung pag-apply niya, nakikita ko siya, araw-araw nandito siya. Nag-apply siya ng abono. Sinusunod niya talaga yung aral na napag-aralan nila dun sa ano, sa uh, dito sa amin.
Kasi dito, ah, hin- hindi naman na kailangan yung spray ka ng spray dito. Kaya nga nung sa, sa seminar training talaga, makikita mo doon na yung mga insect pest at saka insect friend, ah, friendly insect natin.
Yung nga isa eh. So,
Kagaya ng mga dito, lid, ah,
yan, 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 yan.
ah, ayan, yan, yung ah, pagong na yon na sinasabi nila na lady beetle, yan ang mga kaibigan natin.
Uh,
Kasi every quadrant sana kasi, pag ang pag-aysa, every quadrant, doon ka magbe-base kung ano yung mga insect pest at saka friendly insect natin.
uh,
Kagaya nun, may paro-paro yon. Hindi naman problema yung paro-paro, ang problema natin doon yung itlog.
pag naitlog yun.
Oo. Pero pag kukunti lang, yung per quadrant natin na iisa na yon, hindi apektado sa ani natin yon. Ang pinaka ano lang natin, talagang babantayan natin yung mga insect pest. Saking insect eh, yun lang naman ang nagpapababa ng mga ani natin.
So maganda yung ano, systemic na gamitin.
Si, uh, yung systemic kasi pinipili yung pinapatay. Hindi nila hindi niya pinapatay yung mga friendly insect natin, yung kagaya ng mga gagamba at saka yung mga lady beetle na yon, hindi pinapatay yon.
Ah, uh, uh,
Kasi hindi naman kumakain sa palay natin. Kumbaga yun yung mga gwardiya natin.
tungkol lang po sa ano, sa weeds control. Ano po yung ginamit natin na ano, uh, weeds control dito mula nung nagtanim tayo?
Ayaw kong mag-promote sana eh, pero hindi ko na nalang pangalanan.
<laughs> Hindi, oo, sige, oo.
Nung pumunta dito kasi yung isang ano technician ng isang company, eh may bini, may inano sa akin na buto.
Mm.
Ah, pangbuto. Trinay ko yung pangbuto na yon, malit lang, han, ah, one hundred milliliters lang sa isang hektarya.
Mm.
Kaya dahil seven thousand to, Eh, naka walong load ako dahil binagalan ko, may pang dalawang load pa natitira. Ah, malit din, ala, sa tingin ko mga ka-farmers, alam nyo na yon, yung one hundred milliliters lang na ganon.
Ah, gano'n kaliit.
Oo, kaliit. Di, wag, ayaw kong i-promote, baka pagalitan pa ako. <laughs>
Hindi kasi okay naman sasabihin dito, pero iwasan na lang natin dahil alam alam naman niyang kan.
Oo. Pero once na mag-message kayo dun dito sa nagba-vlog, eh, may, ah, kumbaga inbox na lang natin, inbox na lang natin.
Ah, uh, masasagot niyo. Ah,
Pwede, pwede naman natin, pwede ko naman i-share. Yun lang, yun lang yung ano ko, ah, ginamit ko. Pero ang pinaka-the best talaga na proper para maiwasan yung mga damo, yung ano talaga, land preparation.
na land preparation. Number one, yung patubig.
Kasi nung hin-, okay, oo. Kasi nung hindi ako nag-seminar, wala akong pakialam sa mga land preparation yan.
Ah,
Basta pag nahin-tractor ko, tanim ka, yun na lang.
uh,
Pero yun, yun, yun yung mali-, maling practice ng isang magsasaka.
ng magsasaka. Oh.
Eh, kasi gumagasto na tayo sa mga ano, inputs, eh, dapat eh, malaki-laki yung magiging output natin.
So, Sir Alex, ano to? Yung irrigated ba tong ano, palayan mo?
Ah, irrigated ton, ah, irrigated yung palayan dito. Kaya ma-, makontrol mo. Kasi pa, once na land preparation kasi to, okay yung land preparation natin, sabi natin ninety percent, makukontrol mo yung mga weeds.
Oo. Oo, oh, yun.
Yun ang ano niyan.
Sa may tubig ano, na uh, siya.
Oo.
So, ayan, napaganda po yung topic po natin, ano, itong araw na to, umaga. At uh, hindi lang kasi makilimlim. Ang kagandahan kasi nito, kapag ganitong stage, ano, pag mainit, lalabas talaga siya. Sabi nga niya, kahapon daw, ano explain mo kahapon? <laughs>
Ah, naobserba, kung hindi man ako nagkakamali, kung na, kung tama ako, kung kamali naman, i-ignore nyo na lang.
Uh,
Eh, kahapon kasi five, five P M, andito ako, yung kinalabasan ng mga uhay nito, hindi siya ganon. Nung pagdating ko ng inuma-, umaga, nap-, napakalaki yung pagbabago niya, kaya yung usapan namin kanina, na parang gabi siya nagpipenetrate yung uhay ng palay.
lumalabas. Oh.
Eh, kung mali man yung observation ko, eh, without nyo na lang yon.
Di makikita naman kasi talagang gabi naman ano, nag-ano yan.
<laughs> Oo.
Umaga, okay. Pag umaga kasi, ano eh, direct sunlight siya, bubukadkad pa siya.
Mm.
So siguro sa gabi, lumalabas talaga yung kanyang uhi ng palay.
Mm. Kasi pag naobserbahan mo kasi dito, may, may, may i-add ko lang.
Mm.
Kasi yung naobserbahan ko kahapon, nung namukadkad yung araw, lumalabas yung mga nota.
Uh,
Ngayon, yung mga lumabas ng nota, hindi nalalabas ngayon.
diretso na yon.
Oo, kumbaga, yung lumabas kagabi, baka yun ang lalabas naman ng nota.
Oh.
Baka parang nakikita ko parang gabi ang paglabas ng uhay ng palay.
Mm. Mm.
Pero ano, samahan nyo na rin akong mag-observe kung tama yung observation ko dito sa palay.
<laughs> Ayan, uh, napakasaya po, no? Ang dami natin nalalaman na tungkol dun sa pag, ano, pag-alaga po ng palay. Siguro uh, dito ko na puputulin tong ano natin, itong kalaman natin kasi tutuloy natin to sa mga susunod na buwan.
Observation.
Observation muna tayo kasi lumalabas pa lang naman yung mga flowering niya. Flower, nasa flowering stage pa lang ito eh. So, susunod na buwan, doon na siguro makikita natin.
Update.
Uh, i-update ko to kung magkano yung, eh, ilan yung ano niya, nung maani niya dito sa, ilan po ito?
Update ng ani.
Ilan po yung seven thousand.
seven thousand.
Uh,
Na ma- ang nakukuha ko lang pinakamataas dito noon, eighty.
oh, oh, eighty, eighty bags.
eighty bags. Pero tignan natin kung ilan ba.
Kasi makikita mo talaga yung palay eh, kung para sa akin lang, observation ako, hindi man ako yung talagang ano, nag-aral din ng ano, pero nag nag uh, nag-aral din kasi ako, kumbaga nag uh, na din, nagpe-preparation ako, nagsasaka din.
Nagsasaka rin.
So dito, base niya eighty, eighty kaban.
Mm-mm.
So tingnan natin ito sa anihan kung ilan yung abutin nito. Pero based sa observation ko ah, ah siguro ito nasa isang daan mahigit. Kasi napakaganda eh. Even sa palay ko, nakikita ko na kung ilan anihin ko kung kahit hindi ako ano eh, veterano sa pagsasaka eh. So ayan, sa susunod na pan natin, i-update ko kayo dito with uh, Sir Alex. So napaganda po yung mga kalaman na nabigay niya tungkol sa pag-alaga ng palay. So kaya kayo dyan. <laughs> Maraming salamat kay Sir Alex.
Okay. Paalala lang, ano yan, ah, alamin nyo yung araw ng variety na itatanim nyo.
Uh,
Naka, napaka, ano yon, napakahalaga yon. Na once na gusto nyong magtanong, sabihin nyo lang sa ano, at mag-i-share namin kung papaano magbigay ng tamang timing ng pag-abono. Yun lang po.
yan, maraming salamat. Hanggang sa muli. Magbiyag ti Manalon. Bye-bye. <laughs>